Pagod ka na?
Oo. Dito naman.
Hmm.
Dito magpahinga.
So pahinga. Pahinga ka muna. So iyan. So kahit na hirap na hirap siya, pero hindi niya lang pinapakita sa mga magulang niya kasi nga, yun nga ang sabi niya. Kailangan tumulong. Yan, magpunas ka muna ng pawis mo. Mm-mm. Diba?
Ganito ka din ng bata ka?
Oo, nung bata ako, pinagdaanan ko din yung kung anong mga pinagdaanan mo. Oo. Dito ka. So sa dalawang buwan, ah, sa dalawang buwan, sa isang buwan, two times, no? Dal- two times, no? Dalawang beses, ano, nag, naghakot sila. So, ya, yung mother niya doon sa baba. Si papa mo nasaan? Yun si mother. Naghakot si mother ng mga ano.
Yan?
So, yung kaya niya lang, hindi niya naman pinipilit guys, yung, yung ano, katulad nila, pabalik-balik, hanggat kaya niya lang. Kasi sabi niya nga, gusto niya daw daw makatulong sa mga magulang niya, sa mama, papa niya, kasi naawa nga daw siya. So, tingnan nyo, ang payat yan guys. So sa mga nanonood, ah, hindi ibig sabihin niya na pinilit niya ng mga magulang na magtrabaho. Actually, kagustuhan niya yan. Ito na siya kasama yung papa niya. Yan, imagine. Diba? Masarap ng feeling na mayroon, mayroon kang anak na maliit pa lang pero gusto na tumulong. So, ang layo yan guys. Galing doon sa main road. Doon sa main road. Paakyat yan papunta sa tower. So yan. Gusto niya daw kasi daw makatulong talaga sa mga magulang niya. So, yan. Hmm. Pag tiningnan mo, hirap yan. Pero ano, hindi ka ba nahihirapan? Okay lang sa'yo?
Okay lang, pero mahirap talaga to.
Basta gusto mo lang makatulong, no? So, ganun yung mindset niya. Actually, ayaw ng mga magulang niya na tumulong. Pero kagustuhan niya talaga na gusto niya tumulong. Kasi nga, yung sabi niya sa first vlog, naaawa siya sa mga na mama at papa niya. Kasi dito sa Boracay, guys, ang hirap ng pamumuhay dito. Kailangan lahat gagawin mo para lang may pagkakakitaan. So siya, nine years old. Imagine, nine years old. So ganyan na siya mag-isip. Kahit mahirap para sa kanya, pero hindi niya iniisip yung, yung hirap. Ang importante, makatulong daw siya sa mga magulang niya.
So malayo pa, doon pa sa taas.
Sobrang layo.
Ay, ano?
Sobrang layo.
Ah, sobrang layo. Tingnan mo. Pero magpahinga ka muna.
Maya pa.
Hmm. So imagine. So wait muna. Pahinga ka muna. Ah, kahit papaano, tutulungan ko siya. Sabi ako magbuhat.
Mabigat yan.
Kaya nga, oh, mabigat siya, oh.
Doon mo lang ilagay yun. Dyan lang, oh.
So, hindi, magpahinga ka muna. Sunod ka lang sa akin. So imagine, ang taas, oh, matirik siya. So ito, dadalhin ito sa tower. Kasi ano to, it,
Malayo pa yun. Dapat ilagay mo muna dyan sa tabi-tabi.
ito ba yung ano ginagamit sa sa tower?
Ganun.
Generator?
Katulong si Papa magbuo.
Hmm. Grabe ka, no?
Ano?
So babalikan naman, tapos balikan mo yan.
Kuha ulit tayo.
Hmm, so kukuha siya ulit. So dyan lang muna, pero babalikan niya yan kasi ginagawa niya, ah, uh, kukuha siya ulit, tapos lalagay niya dito, tapos kukuha ulit, tapos lagay na naman. Balik siya doon sa sa baba para kukuha ulit siya ng galon. Masarap ng, ng feeling guys na meron kang anak na ganun mag-isip, gusto na makatulong. So imagine, kikita nyo yung mga kasamahan niya, medyo may, may mga malalaki na, siya lang yung maliit to.
Hmm.
Ito yung pinsa, ah, kapatid niya din.
I ano? Ang balik, Papa.
Kapatid niya. O, pagtulungan yung dalawa kasi mabigat yan. Baka mabali yan.
Hindi naman.
Ay, hindi. So, tinulungan siya ng kapatid niya.
Ganda ka na nga ah.
Naawa ako, naawa ako sa anak mo, parang iyak ako. Kaya sabi ko sa kanya, may premyo ako sa kanya mamaya. Kasi ang sipag niya talaga.
Ganyan sila.
Alam mo, alam mo kung bakit pag naiiyak ako nang habang nagkikwento siya.
Yan o, gusto niya, gusto, gusto niya.
Kasi naawa ako kay mama, papa. Masarap pa yung feeling ng gano'n, no?
Hindi ka ba masama?
Ang sabi ko nga sa, sa dito sa mga viewers ko, sa mga nanonood na iba, hindi niyo siya pinipilit na magtrabaho. Kumbaga, kagustuhan niya. Kasi baka isipin ng mga ibang tao na, ay ano ba yan? Bakit pinapayagan ng magulang? Lalo na sa mga ibang mga kabataan na ang iba, laro lang sila, pasaway. Sa ibang mga magulang sila, nagtatrabaho na. Yung iniisip paano makatulong. So, yan si father. So kahit nahirap na hirap sila, halabera para lang makatulong. Oh, dandahan.
May nang
So, kaya mo na yan?
Opo. Pag dumating dito, ako na mag-isa.
Ah, ikaw na mag-isa kasi medyo flat na siya, no?
Opo, kasi mapagod din sila.
Mm, so, naawa siya sa kapatid niya, yung kasi mas maliit. So, sabi niya, siya na lang daw pag pagdating dito.
Malapit na tayo sa tower.
Malapit natin sa tower.
Opo.
Mga ilang buwan mo na ginagawa to?
Iwan ko, baka mga dalawa o... Dati pa!
Hmm.
Dalawa ata o tatlo.
Ah, mga dalawa or tatlo na daw niya ginagawa ito. So, pag, pag may time na may delivery yung truck doon sa main road, two times no sa isang buwan.
Opo.
Yun. So, ito yung pinagkaabalahan niya, tumutulong sa, sa mama, papa niya. Pero pag ano, pagtitirik na, na naman yan sila. Magtitirik. Good ka na?
Opo. Dito naman.
Hmm.
Dito magpahinga.
So, pahinga. Pahinga ka muna. So, iyan. So, kahit na hirap na hirap siya, pero hindi niya lang pinapakita sa mga magulang niya kasi nga, yun nga ang sabi niya, kailangan tumulong. Yan, magpunas ka muna ng pawis mo. Mm.
Ganito ka din ng bata ka?
Oo, nung bata ako, pinagdaanan ko din yung kung anong mga pinagdaanan mo. Oo. At least, uh, paglaki ko, natuto ako sa sarili ko kung paano pangalagaan yung pera. Paano mo, paano maghanap buhay na kahit anong hirap, ah, uh, kinakaya ko. Diba?
Gusto ko din yun, maglaki ako. Kasi bata pa ako, hindi ko muna magagawa yun. Tutulong muna ako kay mama at kay papa.
Ikaw. Hmm. So yun guys, lagi niya lagi, lagi na sa, sa isip niya, tutulong talaga siya. Tutulong. Pero nung una, ayaw ni mama papa mo na magganito ka.
Opo, kasi
Pero ba, kasi bakit ano?
madulas. Baka ma, ma dapa kami at matamaan yung ulo namin.
Madulas? O bakit pinayagan ka? Dahil namimilit ka?
Opo.
Ano lagi sinasabi mo?
Gusto ko din. Gusto ko mag-try.
At tumulong?
Opo.
Hmm.
Pinayagan na nila ako.
So pinayagan ka na lang nila, basta mag-iingat ka lang, no?
Opo.
Hmm. So try ko kanina, mabigat siya. As, actually mabigat. So how much more na sa kanya, nine years old, pero nakakaya niyang buhatin. Ganyan. So yan ang mga kasamahan niya si Kuya.
Ayan yung may-ari sa...
So yung mga kasamahan niya. Basang-basa yung pawis mo, Kuya.
Ang ganda ng ano mo, ng, ang tawag yan? Yan o yung, oo.
Ah, ito? Ginawa ko to para dito.
Maganda.
Punta siya sa bahay namin, ginabigyan niya kami ng pagkain.
Sino?
Kaya Richard, mabait din siya.
Ah, mabait yon?
Opo.
Binibigyan kayo ng pagkain?
Tuwing umaga.
Ah, kapitbahay niyo yun siya?
Hindi, dito siya gatira.
Ah, dito sa tower?
Naga-duty siya bago pag may natira sa customer niya, dinadala niya sa amin.
Ah, okay.
Kaya kinakain namin mga pandesal, lugaw.
Mm-mm. So, nagdadala siya ng pagkain sa inyo.
Opo.
Kasi lima sila magkapatid, uh, maliliit pa. Tapos yung mama, papa niya nawalan pa ng trabaho dahil sa pandemya. May trabaho dati, mga regular, pero dahil nga mahina yung turismo dito sa isla. So, kahit anong trabaho, ah, pinapasok nila. Pagtitirik, nito, paghahakot ng krudo ng mga magulang niya. So, ito yung sa kanya, tatlo, pang-apat na yun ang dala niya. Yan, nakaapat ka na.
Grabe ang barko ni Papa, bay.
So, bumalik na naman siya ulit doon para madagdagan yung kanyang galon. Yung tower. Ito yung tower ng Smart, no?
Meron pa doon sa
Ha? Ah, meron pa doon, no? So, dito din na dinadala yung, dito, dito dinadala yung ano?
Krudo.
Dito dinadala ang krudo?
Opo, dito.
Ah. So, dito sa, ito yung ano, yung Smart Tower. Dito nila dinadala yung krudo.
Dito din kami nangangahoy.
Grabe. So, nak nakakaya mo yan na from galing doon sa road, ang layo hanggang doon?
Opo.
Tapos papunta dito? Tapos ka mag, ano, magtrabaho, wag ka, wag ka agad maligo, ha?
Bakit?
Kasi mapasma ka niyan, pagod ka. Ha, wag ka maligo, magpahinga ka talaga mga isang oras.
Isang oras?
Oo. Kasi mapasma ka niyan.
Oo nga.
Oo.
Takot din ako. Okay.
Yun ang gagawin mo. Bakit naawa ka? Kasi kaya, kaya naman nila yan.
Di mapapagod sila.
Hindi din.
Hindi ka napapagod? Kaloka ka. So ayaw niya guys, umu- ayaw niya guys umuwi kasi gusto ko sana umuwi na kami kasi nga sabi ko sa kanya, natuwa ako sa kanya, uh, pumunta kami sa palengke. So ayaw niya umuwi kasi sabi niya, ah, uh, paano na lang si mama papa niya daw kasi baka mapagod. So iniisip niya mapagod yung mama papa niya. So hangga't hindi natapos yung trabaho, tutulong pa rin siya. Ikaw na talaga. No, ang bait ng sister mo, no? Matulungin.
Paano magkasakit sila?
Ano?
Magkasakit dahil sa pagod.
Ay, hindi naman yan. Basta wag lang, sabi ko nga kanina, wag, mali, wag maligo after trabaho. Ganun.
Uuwi pala tayo.
Oo, kasi magpahinga ka na. Mag-ano tayo, magpunta sa, sa palengke. So dito siya guys, nanggaling kanina. Paakyat, papunta doon. Hanggang doon sa tower, no?
Opo.
Grabe.